Yan. Okay. At tsambahan ulit natin to. Pangsapa naman to. Para sakali magkaroon tayo ng magandang kwan dito, magandang setup. Ayan, idol. Oh. Yun! O, diba? Okay. Stand by, stand by. At tayo naka-set up na. Set up na. Ayan, testing, testing. Kung anong magandang kalalabasan. Para kahit pa paano, malaman na natin kung may laman. Okay. Stand by mga idol. Okay. Yun ba? Yun ang setup ko. Boom. Yun ang setup natin. Nakikita nyo ba dyan? Oo, nakikita. Okay. Okay, mga tropa nating dalawa, sila Idol Blast saka Idol Tanners, dahil mga busy sila ngayon mga idol. Ang dami silang ginagawa. Kaya tayo, tapos naman na yung gawain bahay. Kaya dito tayo sa sapa ngayon. Okay ba mga lodi? Ayan, may gumagalaw na. May kumakana na, idol. Oy! Ayan, lodi. Lumipat ako. Lumipat ako dito sa spot namin ni Kuya Blas noon. Ayan kasi wala tayong makuha dun. So, standby lang. Kung sakali meron na rito. Paano. Kasi meron tayo. Oh, malaki to, idol. Malaki. Malaki to. Oh, laki nga. Nice one. Nice one, idol. Huwag ka nang tumakas. Yun. Nice one, idol. Meron tayo. Oh. <laughs> Meron na, lodi. Kahit pa paano. Meron tayong isa.
<laughs> Jamba. Ito tayo rito. Ito na, napaswerte. Napagandang lipat natin kahit papaano. Oh. Sa, laki. Ah. Tambay. Ano naman? Ano mga idol? Oh. Alright. Alright, meron na naman idol. <laughs> Laki idol. Laki. Yan. Kaya naman tayo mga idol. Ayan, lodi. Okay. Oh, tatlo na tayo. Tatlo na. Okay. Alright, lodi. Ayan naman. Okay. Okay ba? Ito lang ating huli ngayon for today. Yun, lodi. Sumabit isang bingwit natin. Ayun o. Itong isa. Ayun. Yun. Oh, sumabit. Ayun yung nakatambay oh. Yun. Sabit itong isa oh. Yun. Yun, natanggal. Ayun lang. Dahil doon. Tayo mo. Tanggalin ko nga. Ayun lang. Baka pwede.
Tanggal na. Tanggal. Oh. Tanggal din pala. Hindi pa na tanggal, idol. Ito pa. Tanggal natin itong isa dito. Meron isa dito. Dalawa eh. Ito naman, idol. Naman, oh. Oh, alright. Alright, Lodi. Ang galing. Oh. Laki naman. Eh, idol, oh. Laki, oh. Oh. Oh, itong kumalas. Laki, idol, oh. Oh. Oh, alright. Alright, Lodi, oh. Oh. <laughs> Chamba. Chamba laki. Oh. Okay, alright. Oh, kukunti lang sumabit sa kanya. Buti na, hindi siya kumalas. Ito yung tumawid kanina sigurado. Tumawid siya eh. Yan mga idol, ito ang ating huli for today. Yan, ang lalaki. O, di ba? Nakalatag pa kasi ako. Kasi pahapon na rin. At syempre, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta nyo mga Lodi. Sa patuloy na suporta. Yan kay Jacad Unlimited Vlog. Yan. Maraming maraming salamat. At ito, nakalatag pa tayo. Bali, dalawa pa nilatag ko. Dahil mag-aalas 5 na rin. Tama na para mag-exit. Tama-tama yung timing natin, yung paglipat natin kahit pa paano gumanda ang ating huli. Wala akong huli doon kaya nalipat ako rito. Okay mga Lodi. Yan, thank you, thank you ng marami. Thank you, thank you. God bless.